Hindi tayo makalive ngayon. May bantay. <laughs> May bantay tayo. Kaya yung pagla-live. Pero kasi ano, may viewer. Pero kasi yung viewer na pinipilit talaga na wala tayong kasama sa buhay. Meron akong kasama sa buhay. Kulit eh. Talaga. Kaya ayun. Kaya hindi ako madalas na pag-live. Ang dami ko nang trabaho maghapon. Dumating na itong mga bata na to. Rest day ko naman. Shout out! May bago tayong friend taga US. Hi, ma'am. Ay, nakalimutan ko pangalan mo. Ilagay kita dito. Sa bagong ano, bagong viewer taga USA. Ilalagay ko siya. At paki-subscribe niyo na rin siya. At ang dami kong pinanood. Ang dami kong napanood ng mga ano kahapon. Napanood ko isang taga Quezon. Para ako nalulula. Eh, ako mahuhulog dun sa ano, sa falls eh. Pag ganun eh. Ako ang malulula dun sa pag-akyat eh. Akala ko madulas na eh. Kaya, yun is yes, shout out ko na yun. Kasi yung bago nating, ano, bagong viewer na, ay, bagong subscriber natin. Hindi viewer, talagang bagong subscriber. Tas, ano pa lang ano niya eh, followers. Ay, followers, ala. Oh, naalig na talaga sa TikTok eh. Followers na yung bukang bibig ko eh. 8,000 na po ang followers ko sa TikTok. Diyos ko, naubos talagang halos hindi na ako makakita. Malabo na ang mata ko. Kakaano dun eh. Kaka-engage sa mga tao. Halos sa isang araw, nakaka 500 akong followers dahil sa kaka-engage. In 2 weeks po. In 2 weeks talaga. Halos 2 weeks o 3 weeks. Na-reach ko yung 8,000. <laughs> Kaloka. Ay, talaga gusto kong kumita. As in, gusto kong kumita eh. Kaya ang focus ako sa pagtrabaho, pagkikita kasi nga ang aking binata ay gusto nang bumalik sa college. Gusto ko mabayaran ang college na napakamahal-mahal. 30,000 ba naman? Eh, saan ko ba kukunin yun? May utang kasi 30,000 para makabalik siya sa pagiging student, medtech student eh. Kaya ayun. Dito lang muna tayo. Upload-upload lang ako. Yung live. Tsaka na muna. Kapag walang bantay. <laughs> Pagtulog o di kaya nakaganon sa malayo. Kahapon naka-live ako eh. Kasi nagganon sa malayo. Kaya yun, naka-live ako. Eh, nandito. Bantay. Sarado tayo.